TATAY ni Maine Mendoza, hindi matanggap na nasasaktan ngayon si Maine Mendoza matapos ang hiwalayan nila ni Arjo Atayde. Ikinagulat ng marami maging ang mga tagahanga ng real-life couple na sina Maine Mendoza at Arjo Atayde ang bali-balitang hiwalay na raw umano ang mga ito. Halos hindi pa raw nakakaisang taon mula nang sila ay kinasal ay agad na raw itong natuldukan ng kanilang paghihiwalay sa hindi pa matukoy na dahilan. Ngunit kasabay nito ay ang pagsisiwalat umano ni Sue Ramirez ng nakaraan nila ni Arjo Atayde kung saan ay mas pinaingay nito ang hiwalayang Arjo Atayde at Maine Mendoza. Ayon kasi sa usap-usapan ay hindi lang daw basta nakaraan lang ang meron noon si Arjo at Sue Ramirez. Nagkaroon daw pala ang mga ito ng isang anak. Malaki na raw ito ngayon at nasa pangangalaga ito ni Sue Ramirez ngayon. Naging tanong tuloy ng maraming netizen ay ano raw kaya ang naging motibo ni Sue Ramirez sa pagsisiwalat niya na ito, kasabay pa ng issue ng hiwalayan ni Arjo at Maine. Komento tuloy ng marami, baka ito raw ang dahilan kaya naghiwalay si Arjo at Maine. Baka hindi raw matanggap ni Maine na niloko siya ng kanyang asawa at inilihim ang katotohanan sa naging relasyon nito kay Sue Ramirez na nagbunga pala ito. Umani naman ngayon ng samot-saring pambabash sa social media si Arjo Atayde, na kung titingnan raw ay hindi ito makabasag pinggan at totoong inosente at hindi kagaya ng ibang lalaki na kayang lokohin ng asawa nito na si Maine Mendoza. Marami naman ngayon ang nababahala sa kalagayan ngayon ni Maine dahil sigurado raw na durog na durog ito ngayon, lalo na sa natuklasan nitong katotohanan tungkol sa kanyang asawa. Kaya naman todo suporta naman ngayon ang pamilya ni Maine Mendoza sa kanya. Maging ang tatay ni Maine Mendoza ay naiyak na lamang at todo paghihinagpis dahil sinayang lang daw ni Arjo ang tiwala na ibinigay nila dito. Hindi raw nagkamali ang tatay ni Maine sa kanyang hinala noon at hindi talaga siya boto para sa anak niya. Ngunit dahil mahal na mahal daw ito ni Maine, kaya pumayag na rin ang maong ito na magpakasal si Maine kay Arjo Atayde.